Ito yung papaya, mga idol, or kapayas. Yung bulaklak niya ay gamot yan sa ano, nalamig-lamigan or panuhot. Yan, kuha lang tayo ng bulaklak. At yun, panlinis din yan, mga idol, ng ating baga. So napaka the best ng bulaklak ng kapaya. So hindi lang isa yung magagamot kundi dalawa. So panlinis ng baga at yan, makuha lang tayo ng marami-rami at magpakuluan natin isang baso't kalahati. At gagawin natin ito ng tatlong beses sa 1 week. At iinom tayo nito ng wala pang kain. Yung lamig-lamig, mga idol, na or yung panuhot na pumunta na sa sikmura mo na parang nararamdaman mo na may ano na kanang naanay lingin nga mudagan-dagan sa imo ang tiyan, mao na to siya. Yung grabeng panuhot na, mga idol, yan ang gamot niya at panglinis din yan, mga idol, ng ating mga anang baga. So ganun din lang, mga idol, at ipakuluan lang, ganyan din. So pwede din ang ano, dahon ng mga idol. Maingay yung anak ko. Maingay, huwag ka maingay. Gamot din, mga idol, yung dahon at saka buto ng papaya. So yun na nga, mga idol. Yan lang ating muna. So yung dahon ng papaya, mga idol, sa susunod, napakadabis no na gamot din. So yun. At dyan na lang, mga idol, kasi sobrang ingay nitong anak ko na hindi pwedeng sabihan, parang nangaasar na. So yun, mga idol, tingnan nyo naman na ininom ko, napakaganda yan sa ating katawan din, naglilinis. At yun, pakishare na lang ng video ng mga ito, mga idol. At yun, pakipollow na rin sa akin, mga idol, at paki-hit ng bell notification para lagi kayong ma-update sa aking mga upload video. So ayun.